Ang dami!
Dami!
Ang dami, oh!
Ang dami lakay!
Oh, ano?
Ang dami lakay! Ano ba ako? Siguro ano? Oh, dami!
Ang dami, mga kalakay. Isa.
Yung una, sayang yun lakay!
Mga Sayang!
Sayang lakay!
Dami pa! Siya mo ito! Ang dami na yun!
May lagayan, lagayan, lagayan!
Oh! Ay, kumano!
Lagayan!
Ano na?
Lagayan!
Lagayan!
Dami na, dami lakay!
Dami!
Ay, lagayan pala dami! Nakatali pa sa'yo yung baso! Ang dami niyan! Lagayan! Dami lakay!
Ang dami!
Lagayan, lakay! Dami yan!
Ang dami!
Dito!
Ay, grabe!
Dami, ayan lang!
Oh! Ay,
Huwag na lakay, ayan na! Oh, ayan na, sa baba na!
lagayan!
Ayos mo, lagayan!
Lagayan!
Ayos! Ayos mo na lakay, ayos mo!
Ayos mo, idol!
Ayos na! Dito lakay, dyan, dyan!
Grabe!
Woo! Woo! Dami! Dami yan lakay dyan, oh!
Dami!
Nagbabaan na, oh! Hindi pa! Oh! Dito lakay, dito sa dulo!
Ang dami! Sa loob mo dyan, idol! Sige!
Ayan! Ay, grabe, ang dami yan! Ang dami yan lakay!
Ano na? Ano na?
Wow!
Puno!
Puno! Puno! Ano pa sa dulo lakay? Grabe!
Sabi mo lang.
Sagad mo lakay, isagad mo!
Punuin mo yan, idol!
Puno mo yan lakay! Para may ano tayo, mga basto, doon sa dulo.
Doon sa dulo, idol! Sa dulo! Sa dulo!
Isagad mo, guys, dulo. Sa dulo.
Ay, grabe!
Dulo sa dulo, ayan. O, puno yan idol.
Allah! Allah! Ah, puno!
Wow! Ah, dami!
Ah, puno! Grabe!
Grabe. Ay, dami, dami na kayo. Hindi lakay, dito tayo pa dyan. Parang kukulain tayo ng lagayan ah.
Puno ito?
Ayun lakay, ayun. Sa dulo lakay, sagad mo sa dulo.
Sa dulo.
Ayun. Ano naman yan? Grabe cellphone niya. Ah, puno. Sa dulo. Kaya din sa dulo lakay. Oh, dami pa.
Puno, puno.
Oh, dito sa dulo lakay. Ayan, magandang magandang hapon sa inyo lahat mga guys.
Ang dami.
Ayan, magandang araw po. Ayun, tayo huli ng lakas ng tilapia rin dito. Grabe.
Sige, sagad mo, idol!
Pagkatapos ng lindol, saka sila maglabasan ng mga tilapia dito. Ayun.
Ayan na. Ay, sinalot na sinalot.
Sagad mo idol dito sa kabila. Kabila, mas madami dito. Kabila.
Puno. Puno.
Kaya sa kabila. Sa dulo, sa ilalim naman. Sa ilalim sila ng ano eh.
Doon sa pinakadulo, idol.
Ilalim sila ng damo.
Sa pinakadulo dyan.
Yan.
Sagad mo dyan.
Sagad mo, sagad mo, isagad mo.
Sagad mo dyan. Isagad mo.
Isagad mo, lakay. Sagad mo, sagad mo.
Sagad mo pa.
Sa ilalim ba? Sabi ko, ang dami dyan.
Sa dulo, idol. Yan.
Sa dulo, ayan, madami yan.
Sige.
Sa dulo yan.
Sige.
Ayan, di na mabuhat. Di na mabuhat.
Oh, puno.
Oh, yan, oh, dami, dami.
Ah, sabi.
Sabi ko sa iyo eh. Grabe, dami yan.
<laughs> Oh.
Dyan sila lakay eh. Ano na yan?
Woo,
Ano yung bakla mo? Ano? Meron pa din lakay, di mo maubos yan. Parang ano, kita nyo mga kabsat, pagkatapos ng malakas na lindol dito sa Taiwan, talaga namang nagsilabasan ang mga dami lalaki ang mga tilapia.
Grabe, puno na.
Ayan oh. Dami talaga yan. Ito lang yung mga magsawa mga kukuha ng mga pang-ulam. Ayan oh.
Doon ulit, idol, doon ulit.
Doon ulit. Kaya doon, doon sa dulo.
Doon ulit, sagad mo ulit.
Kasi may butas sila dyan. Ayun. Tuloy na yan, lakay. Ayun. Sabi mo naman. Yan. Sabi mo. Galing. Ano na mga kabsat, oh. Grabe. Uwi na. Oh, puno na. Ay. Baka, talaga.
Puno na agad.
Parang kulang pa yung lagayan natin. Dami.
Puno na.
Dami na. Ito na lakay.
Yun.
Ang laki. Isagad mo lakay. Isaidin mo. Hanggang sa kaibuturan ng mga tilapia. Ayun na, tumatakot na sila. Dami na, bumababa na.
Punong-puno na yan.
Ano? Kasi madami pala pagka ganyan lakay, di na tayo kailangan ano, mag-alis ng dala. Kaya magandang hapon sa 187 Tita po dyan, yung kalimutan ng sa kanila.
Oh, ang laki oh.
Dami. Nag-harvest na sila kay. How to do lakay. Oh, yan sa lakay Lilibet Garin and Nati Tay Gaylo.